Isa rin ang Quezon City Circle sa dinayo ng ilan nating kababayan para ipagdiwang ang Pasko. Ayon kay Quezon Memorial Circle Administrator Windsor Bueno, mas dumami pa sa gabi ang mga nagtungo sa parke, lalo't may mga atraksyon rin na dinarayo gaya ng mga fountain at food bazaar. Bukod sa palagi silang nagpapaalala sa mga magulang na ingatan ang kanilang mga anak, naging mahigpit din ang pagbabantay sa seguridad ng kanilang mga tauhan. Samantala, hinikayat naman ng Quezon City ang ating mga kababayan na makiisa sa malaking event na gagawin sa parke sa linggo para naman sa concert, New Year Countdown at Community Fireworks Display.
May augmentation po tayo, sir, coming from the Department of Public and Order and Safety, yung Task Force Disiplina po, and then yung mismong private security guard po natin ay nag-augment na rin po, pati po yung PNP. Sa pagpasok nyo pa lang po, may mga random checking na na pinagbabawal po ang sigarilyo, alak, yung mga matatalim na bagay.